Good morning, good morning, guys. Magpiprito tayo ng bangus, boneless bangus. Bangus maanghang, guys. Masarap 'to pag tag-ulan. Pinritong bangus, boneless. Malapit nang maluto, guys. Manama sirin. Manama. Yan, guys, binaligtad ko na, guys. Yan, masarap yan, guys, pag tag-ulan. Pinritong bangus, boneless bangus, guys. Guys, yan na po ang naunang naluto, guys. Yan, guys. Malaking bangus, guys. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat sa suporta, walang sawang pagsuporta ng aking YouTube channel, Mino. Yes. Salamat ng marami sa inyong panonood ng YouTube channel. Mag-subscribe po kayo, mga guys, sister and brother in Christ. Maraming maraming salamat and God bless you all. Ingat po kayo lagi.